Dating Viva Hot Babes na sina Katya Santos at Sheree, hindi gustong matawag na bold star. Inamin ni Katya Santos at Sheree na hindi nila gusto na matawag na bold star noong kasikatan ng Viva Hot Babes. Sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda, sinabi ni Katya at Sheree na mga aktres sila na gumaganap ng sexy roles. Nabanggit ni Katya na hindi madali maging naked on screen dahil kailangan ng tapang at willpower para maghubad. Sinuportahan ni Sheree ang pahayag ni Katya, ipinaliwanag na kailangan maghubad dahil sa istorya ng pelikula. Ayaw nilang matawag na bold star dahil napipilitan lang silang maghubad para sa kanilang roles sa pelikula. Tinanong ni Tito Boy ang motibasyon nila at sinabi ni Katya na fame dahil dire-diretso ang trabaho kapag sikat. Pinuri ni Tito Boy sina Katya, Sheree, at iba pang Viva Hot Babes dahil sa kanilang class at dignidad.